Umiiyak na naman ang China, muling nagmakaawa sa Pilipinas na itigil na ang tila paghahamon ng gulo. Totoo ba? Tayo ba ang naghahamon ng gulo? Kinikilabutan na kasi ang China. May panibago kasing binubuong triangular cooperation sa pagitan ng Pilipinas, Japan at India. Paanong hindi kakabahan ang mga Intsik? May Mutual Defense Treaty na tayo sa US, Armed Forces Agreement sa Australia, tapos dadagdag pa ang pangatlo sa may pinakamalakas na Navy na India. At sasamahan mo pa ng mga veterano sa pakikipaggiyera na Japan. Talagang proproblemahin to ng malala ng mga Intsik. Pagbabatikos ng Chinese Ministry of National Defense, Pilipinas raw ang tunay na nagpapalala ng tensyon sa pamamagitan ng pag-iengganyo sa ibang bansang sumama sa joint patrol at joint exercises sa South China Sea. Ayaw raw ng China na makipaggera at lumala pa ang gulo. Pero kung ayaw talaga ng China magkagulo, bakit mo gagawin ang pagpapadala ng Chinese Navy warship sa loob pa ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas? Eh hindi naman to teritoryo ng China at legal pa tong pagmamay-ari ng ating bansa. Naduduwag lang siguro ang mga Chinese sa malalakas na bansa dahil Pilipinas lang talaga ang kaya nilang bulihin.
近来，菲方拉拢域外国家，搅局南海，组织所谓联合军演、联合巡逻，并公开炒作，严重违背南海各方行为宣言精神，危害地区和平与稳定。敦促菲方不要一意孤行，滋扰生事。中方将继续在管辖海域开展维权执法行动，坚决维护国家主权和海洋权益。
Pumalag naman si Foreign Affairs Undersecretary Teresita Lazaro laban sa pambabatikos ng Ministry of National Defense. Ba't mo uutusan ang Pilipinas, sir? Tuta nyo ba kami? At ba't mo pinapakialaman ang aming bansa na bumuo ng samahan? Probinsya nyo ba kami? Dito wala raw karapatan ang China na diktahan ang Pilipinas sa mga nais nitong buuin.
The Philippines is a sovereign country. We always are aware of our sovereignty, sovereign rights and jurisdiction, so nobody can tell us what to do. We have to go and seek our like-minded countries on this aspect of maritime.
Ngayong buwan nga darating ang BrahMos Supersonic Cruise Missile mula sa India. Tinatayang magpapalakas to ng coastal defense ng ating bansa. Pero hindi pa nga nadating yan, naduduwag na agad ang China. Eh hindi pa nga rin napipirmahan ang binubuong Triangular Cooperation, nagre-reklamo na. Takot kasi talaga sila sa US Joint Patrol, tapos poproblemahin pa nila ang dadagdag na India at Japan. Kawawang mga Chinese, hindi na masakop-sakop ang West Philippine Sea. Talagang sa panaginip na lang ng China makukuha ang mayamang oil at natural gas doon.
Triangular partnership between the Philippines, India, and Japan Can bring about a nexus of sustainable and collaborative efforts that may shape the future of the Indo-Pacific region in the coming years.
Political logic of this partnership is very visible given the recent developments in the region, especially in the maritime domain. Naturally, both India and Japan have prioritized our partnership with the Philippines in the area of maritime security. And I would think that the maritime domain will be a possible area for our three countries to work together more actively.
Kung ikukumpara mo si Pangulong Duterte kay PBBM ngayon, malayong malayo talaga. China ang nagdidikta sa Pilipinas noon. Pero ngayon, China na ang takot sa Pilipinas kahit gaano pa sila kalakas. Kayo, anong inyong reaksyon tungkol dito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.